Happy Valentine's Day po sa bawat isa, kumusta ang mga umiibig dyan? Maaring may ilan na umibig ngunit nasaktan, tama po ba? At minsan takot na tayo na umibig muli, baka maulit ang sakit na dulot ng una mong sumubok na umibig, at nagdulot ito sa'yo ng takot na umibig pang muli. Alam mo ba na ang Diyos ay umibig din at nasaktan for 6,000 years? Ang Diyos ay patuloy-tuloy na umiibig sa sangkatauhan. At the time of Genesis pinili ng Diyos si Adan para pagbigyan ng tipan at kung ito ay kanyang susundin siya ay kanyang pagpapalain at tagapamahala ng lahat ng creation ng Diyos. Ngunit in Genesis chapter 3 verse 6 dito ay sinira ni Adan ang tipan na ibinigay sa kanya ng Diyos, kaya dito ay nasaktan at nagsisi ang Diyos, na nilikha pa niya ang tao, ngunit dahil sa patuloy na pagkakasala ng tao, at hindi pwede na magsama ang banal at makasalanan, kaya ang Diyos ay umalis bilang pag-ibig sa tao, ngunit iniwan niya ang kanyang banal na salita, at muli ang Diyos ay umibig at pumili muli ng tao na pagbibigyan ng tipan sa katauhan ni Noe dahil siya ay naging matuwid sa paningin ng Diyos, ngunit muling pumasok ang kasalanan sa pamamagitan ng kanyang anak na si Ham. Nasaktan muli ang Diyos dahil sa muli ay nasira ang tipan na kanyang ibinigay sa tao na kanyang pinili, kaya naman muli ang Diyos ay umibig at nagbigay ng tipan sa katauhan ni Abraham, at kung ito ay kanyang masusunod, pararamihin ng Diyos ang kanyang lahi, na singdami ng bituin sa langit at buhangin sa dalampasigan, ngunit sila ay maalipan sa bansa na hindi nila sarili ngunit sila ay palalayain sa loob ng 400 years, at lalabas sa bayan na yun na mayroon daladalang kayamanan. Buong pusong sumunod si Abraham at nagtiwala sa Diyos at siya ay tinawag na Father of Faith, at ito ay nagkaroon ng katuparan sa panahon ni Moises. Ito ang ibinigay na tipan ng Diyos sa physical Israel. Basahin natin ang Exodus chapter 19 verses 5 to 6, kung susundin ninyo ako at magiging tapat sa ating kasunduan, kayo ang magiging bayang hinirang. Ang buong daigdig ay akin ngunit kayo'y aking itatangi, kayo'y gagawin kong isang kaharian ng mga pari at isang bansang banal. Iyan ang sabihin mo sa mga Israelita. Ngunit muli ang kasalanan ay pumasok sa panahon ni Haring Solomon, kung saan siya ay nag-asawa ng hindi niya kalahi at ang pinakamalaking pagtalikod na ginawa niya ay pinasamba niya ang bayan ng Diyos, sa mga Diyos-Diyosan ng kanyang mga asawa, kaya naman ang Diyos ibinigay ang kanyang mga lingkod na propeta para ipaalam sa kanila ang mga bagay na magaganap sa hinaharap, at ang ipinangakong Masaya at tagapagligtas, ngunit tinanggap ba ng bayan ng Diyos ang ipinangakong pastor sa lumang tipan? Basahin natin ang John chapter 1 verses 11 to 13, pumunta siya sa kanyang bayan ngunit hindi siya tinanggap ng sarili niyang kababayan, subalit ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa kanya ay binigyan niya ng karapatang maging mga anak ng Diyos, sila nga ay naging mga anak ng Diyos.
hindi dahil sa isinilang sila ayon sa kalikasan o sa kagustuhan o sa kagagawan ng tao, kundi ang pagiging anak nila ay dahil sa kalooban ng Diyos, at dahil sa pag-ibig ng Diyos sa tao at para sa kaligtasan. Basahin natin ang John chapter 3 verse 16, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak, upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Amen. Nakita po natin na ang Diyos ay nasaktan dahil sa pagsuway ng mga tao, na kanyang pinili for 6,000 years, kaya naman sa muling pagparito ng Diyos nawa tayo na po talaga ang maging reality ng mga mananampalataya na makakasunod sa tipan at kalooban ng Diyos. Amen. Ang tanong, ano ang kalooban ng Diyos sa panahon natin ngayon? Comment muna yan sa ating comment section para ating pag-usapan. Thank you. For update please follow, like, comment and share. If you feel blessed you can support us by purchasing products here. Thank you and happy Valentine's Day.